I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go,
So yan. Ito yung paling-paling mga bay.
turning all the wrongs into rights.
Dito pwedeng manahan. Sayang yung drone natin.
Here we go, you can take me there to whoa. This life is all, this life is all. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on.
Dito boy. At go. Dire boy, dire boy.
And even when you're next to me, I feel like you were gone.
Hawakan mo nga.
It's all the things you never show.
So ayan mga bay, magandang tanghali sa ating lahat. Ngayon, andito kami sa Paling-Paling, tinawag na Paling-Paling dito sa sakop sa Dalaguete, papuntang Mantalongon, doon sa lugar ng biyanan ko. So, kung nakita nyo mga bay, grabe, nakakalula dito. Ayan o.
Sarap maglagay ng zipline dito hanggang doon sa dulo. <laughs> Doon. Pero yung mga pinagbawal, pinagbawal nila to. So dito pag madaling araw, napakalamig dito ang panahon at itong lugar na to ay pasingtabo po. Sabi po sa taga rito, yung hindi natin nakikita, pasintabi po sa inyo lahat. Itong lugar na to, napakadelikado to nung araw kasi one lane lang to dito mga bay at ayan na, bangin na. Yung nakikita nyo, bangin na yan. Bangin. Tapos paikot to. Paikot to, talagang literal na bangin hanggang makaakyat tayo sa taas. Ayun o. <clears throat> So yun. Ang kabuhayan nila dito mga bay ay gulay. So itong Mantalongon, ito yung isa sa nagsusupply ng gulay sa Cebu. Sa buong Cebu. Ngayon, kahit matarik ang araw, ramdam ko yung lamig. Napakalamig mga bay, sa totoo lang. Napakalamig, ramdam na ramdam ko yung lamig. Kahit napakatarik ng araw dito. Nung, nung nasa baba pa kami, doon pa lang kami sa Dalaguete, napakasakit sa mata, init, hindi lang sa balat. Sa mata mo parang, ako kasi may, may tama yung mata natin mga bay, no? Kasi alam mo naman driver tayo, puyat. Masakit na yung mata ko pag napakatarik ang araw. Pero ito ngayon, kahit matarik ang araw, napakalamig dito mga bay. Parang nasa Baguio ako. Ito na naman, umpisa na naman yung ahon. Yeah.
Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start.
Paliit ng paliit ang kalsada dito. Hanggang makarating tayo sa taas, ganito na kalaki ang kalsada.
But if you don't wanna
Saka delikado dito mga bay pag tag-ulan. Ay mga portion dito na kalsada na ah, madulas, katulad dito. Itong mga kalsada na to, madudulas to pag tag-ulan.
turning all the wrongs into rights.
Ayan oh, may bus. May bus ang bumiyahe dito, al Lusot.
Whoa, this life is all
Nakakatakot magsakay ng bus mula doon sa taas, mula doon sa Mantalongon, punta dito sa baba ng Mantalongon, nakakatakot kasi alam niyo naman kalsada dito. Napakadelikado kalsada dito mga bay. Isang pagkakamali lang ng driver dito o mayroong bumigay lang sa parte ng preno ng sasakyan dito, sigurado talaga. Dalawa lang pupuntahan mo. Sa baba o either dito sa... Swerte ka na kung makabig mo pa papuntang kaliwa kung pababa ka. So nandyan yung zipline na dito, malamig pa nga ba yung panahon, no? Ah? Da, da ba? Nindot na da, boy. Ah, unong tada, boy. Gilid, boy. So dito, napakadulas din to mga bay. Pag ayan, sige dito. <laughs> Ang ganda. Wow, ang ganda dito. Grabe, ang ganda mga bay. So dito, ayan. Kung nakikita nyo mga bay, mayroong ano, ay nakita nyo sa baba, mayroon siyang lubid na papunta dun sa kabilang bundok. So, yan yung uh, transportation nila sa mga gulay. Mula dun sa kabilang bundok na yon, papunta dito, dyan nila sinasakay. Ayan. So, yun ang pinaka-transportation nila dito sa uh, sa Mantalongon. At ito, sakop na to ng Mantalongon dito, kung napansin nyo, ay may mga bahay dun sa sa tapat, no? Tapos, alam nyo ba mga bay, kung bumigay yan, pwede siguro ang tao sasakay dyan. Ewan ko lang ha kung pwede, kasi tag ilang kilo rin ang sinasakay dyan na gulay papunta dun sa kabila. So hindi ko alam kung baka may makina yan, makina din siguro ang papagana niyan para makapunta dun sa kabila. Ramdam ko na yung lamig dito sa lugar na to, kahit na matarik ang panahon ngayon. O, diba? Ayos. Kaganda dito. Sulitin ko na habang nakauwi ako dito. <laughs> Ako, nung dito pa ako nakatira, ang lamig ng pala, ang hangin, ang sarap. May motor din ako dito mga bay. May motor din ako noon dito. Nasimplang. Sinong kasama ko nasimplang nun, boy? Ikaw ba yun?
Kuya Tamtam.
Ay, si Jam Jam pala, no? <laughs> Nasimplang kami dito mga bay. Saan ba kami nasimplang? Dito kami nasimplang. Dito. <laughs> Dito kami nasimplang. Dito. Ayan, kalsada naman yan. So, doon kami nasimplang mga bay. Pababa, ah, pa, paano kami? Papunta kami Dalaguete.
Ang lamig. Woo! Grabe, ang lamig-lamig. Sarap sa pakiramdam mga bay. Napakasariwa ng hangin. Pag dito ka tumira, yung edad mo na, ang edad mo sa pag nasa city na ang edad mo kung pang sixty lang. Dito, pang eighty, ninety. <laughs> Aabot ka ng ninety years old dito pag dito ka nakatira mga bay. Napakalamig ang panahon dito. Ang hangin, napakalamig ng hangin. Malapit na tayo sa tuktok ng ano, Mantalongon. Medyo mahaba tong vlog natin dito. Di bali, susuluhin ko ito mga bay. Kasi bihira lang ako makauwi dito. Alam lalo na ngayon, nasa Manila na kami nakatira ng asawa ko. Yung biyanan ko na babae ang taga rito, yung biyanan ko namang lalaki taga siyudad yun. Kaya dalawa yung uwian ko dito sa Cebu. Although nakauwi na ako dun sa isa, dun sa siyudad, nakapunta na ako. Ito naman ngayon, ito yung pangalawa. Dito ako nag-apply ng bus driver mga bay, <laughs> hindi ako tinanggap. Ayan oh. Ayan. Nag-apply ako dyan dati, hindi ako tinanggap mga bay. May mga dump truck dito pala na akyat na ano. So, yan yung bayan ng Mantalongon. Saan ba tayo bibili ng bigas, boy?
Ato na
Sa
Ato sa unahan.
So dadaan lang kami dito sa ano, sa palengke bibili ng bigas at andito yung bagsakan ng mga gulay mga bay. Yan yung public market nila, Mantalongon Public Market. So yan oh, yun oh. Dito binabagsak yung mga gulay. Ayan, ayan. Dami. Agoy. Agoy. Ayan, gulay yan. Ah, mga paggasolina sa ka.
Ay, dari na nato butang niya.
Ha?
Dari na nato ibutang.
Pwede pa hato dong dito sa kuan.
So, yun na mga bay, nakapalit na tagbugas. Ngayon, kaya bay ha? Itong gabi lang palengke na to, ito yung gulayan ko. Plano ko, yun ang, ayaw ko nang ano, ayaw ko na mag-drive. Nakakapagod na mag-drive ng truck. Gusto ko na magsarili <laughs> pagnegosyo. So, dan ako angkat ng gulay. Asan na ba itong bayaw ko? Hay naman eh. Hay naman eh, dapit ni bataan eh. Wala ka diha. Hay naman ni bataan eh. Kaya sa. Ay, dira, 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 dira lang. Dira lang ibutang. Gini. Oh, salamat ha. Unsa man imong ibaw palit boy?
Tugo kong mama papalit lalog.
Ha?
Lalog.
Oh, ano man ka nag-ingon? Dapat na apilan lang tana na. So, unsa man boy, kaya nimo mag-drive boy, ako mag-drive.
Kaya raman na?
Kaya ra nimo.
Kaya.
Asa man nimo nibutang?
Ito pa nga.
Diri sa tubang, unsa unsa man nimo na pagkuan? Ana.
Ay, pamalit sa kubagyan niya. Atoy ko na niyo.
Asa sa kubag?
Ipatong na nato ni
Di. Ah, oh, pagpatong sa kubag gaw. Ha? Kini ba? Kini. Basig mo dagan-dagan na.
Dili ra.
Ha?
Pitan na na na.
Ipitan ra nimo? Ah. Diri mga bay, ang mga motor halos kadalasan mga X R M, Rusi. Rusi at saka X R M dito marami. Ah, nagka
Flower garden na dra. Flower garden. Tapos, kaya tong padlong badyan tops. Kana dra.
daghan mo kalsada diri ano? Nagbuhos dahil sila diri mga bay. Kini mga kini na diri na lugar mga mga bay. Pasudlan jud nig bus diri, ng series na bus. Kaya ida kong kalsada na sa taas oh. Ay, grabe ka preskong hangin mga bay, grabe ka kurebuyag. Pero pag tag-ulan diri, pagkalamigan diri pag tag-ulan.
May pay kung antay ikaw maya sa Badyan Tops siya.
Ah?
Nindot kayo dito.
Asa?
Badyan Tops.
Asa?
Badyan Tops.
Batsandam?
Tops.
Unsa man naa diha?
Nindot kayo. Ah, pakita niya tika picture niya.
Ah. Di.
Nindot kayo view ba?
Magihan din na to.
Dili. Tara ra gyud sa babaw.
Ah.
Padulong Badian.
Next time na nabuyoy natay karga.
Sunod na lang.
Tayo na uli na ko.
Oh. Kamera ni mo?
Aman.
Wala na mo.
Naku, boy.
No, ang ko palagi to dito sa motor gyud.
Sus bata eh.
Oh, balikan saya.
Paano to? Saan ba to pagbalik?
Di na po mo to. Na nara to sa motor.
Anong imo manggi? Patay na.
Nara to sa sanday.
Balik ang ano. Yo, di di di, inaog na diri. Balik dito ah. Sus, yung kamera. Dali yung isang cellphone, ah, isang kamera. Pati ng bugas, pati ng bugas.
Ay na.
Pati ng bugas.
Madala ra rin.
Diri na lang bugas, diri na, para dali ra. Daan ko palagi. Mabuti sana kung makuha pa yun. Ay nako, bellboy. Naiwan yung clutch bag ko. Lagayan ng ano, GoPro. Ngayon, boy, tanungin mo yung ano ah. Plastic na yan. Naiwan yung ano, yung lagayan ng GoPro, nandun yung battery, nandun yung Hero five ko na GoPro. Nandun yung memory card. So nandun lahat yung ano, yung hindi na, iwan ko lang. Tsamba na yun kung mabalik pa. Iwan ko tong bata na to, anong nangyari? Kinalimutan niya ako, nawala na rin sa isip ko. Ay. Nandun yung passport ko. Pati passport ko mga bay, nandun. Entonces talaga yon kasi yung passport ko, pati GoPro. Ay nako.